Masyado na nga bang binabalahura ng mga opisyal ng gobyerno ang PhilHealth kung saan milyon-milyong mga mahihirap ang umaasa rito pagdating sa mga problema sa kalusugan? Niligwak sa zero subsidy sa national budget ang PhilHealth para turuan daw ng leksyon sa mga pagkakamali ng pamunuan nito, habang pinapasok naman sa kasunduan ang Tingog Party List ng mga Romualdez para umepal sa mga trabaho at programa ng ahensya. Kabilang sa umano'y gagawin ng Tingog ang pagtulong daw sa mga local government units sa pag-aayos ng mga dokumento para makautang sa Development Bank of the Philippines upang ipangtustos sa mga ospital. Tutulong din daw ang Tingog sa mga gastusin ng pasyente na duplication lang din ng mandato ng PhilHealth. Kamakailan lang ay umalingasaw ang paglilipat ng bilyong-bilyong pisong pondo ng PhilHealth sa National Treasury para gamitin umano sa infrastruktura. Kahit noon pa ay tila nagiging gatasan na ang PhilHealth bilang government-owned and controlled corporation tulad ng pagbibigay ng milyones na bonuses sa mga opisyalis nito sa panahon ni Senator Risa Hontiveros nang naupo ito sa board ng ahensya.
Kinailangan pa ba natin na zero talaga si PhilHealth to free up 74 billion pesos, Mr. President?
Mr. President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila. Kasi nga ang dami ngang pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon.
Ang problema kasi yung timing din ng pagbaba natin eh. We want to teach them a lesson, pero 74.4 billion pesos tatanggalin natin, isi-zero natin. Pero hindi ba natin alam na pinasa natin dito sa chamber natin yung panukala na pababain ang premium rates?